Drone invece vista sopra o destra perpendicolarmente, è consigliabile mettere le antenne in questo punto. La chiamata di GLA si carica, dovete attendere che questa schermata scompare. Questo per essere più sicuro al 100%. L'app DJI Fly è caricata, si deve avviare. Anche qui un clic, attendete che le eliche si attivino, lasciate il tasto e accensione.
Pakukuluan ko yung patatas na hindi nakasali yung karne kasi super lambot na. So, pag naluto na itong mga patatas, ilalagay ko rin dito yung pinakuluang karne ng baka. O, diba? Para-paraan lang yan mga lovely people. Siguro ready na yung ating patatas. Lagay ko na yung cabbage. Cabbage yung ginamit ko mga lovely people kasi nung Saturday nag-marketing. So kapag kapechay kasi yung pinabili ko, mas mabilis malata. Hindi aabot today. Yan, so konting kulo lang, lalagay ko na yung ating karneng baka, yung mga buto-buto. So ready na yung cabbage. Pwede ko na ilagay yung ating, diba? Ating alalay kasi baka tumalsik. Yung laman na yun, <laughs> para yun sa amo ko. Ayan. Tapos, kita nyo ang daming luya, may bawang. Kasi ginigisa ko nga po. May paminta. Mahilig talaga ako sa gisa. Sa mga nakasubaybay sa akin, alam nila yan na ginigisa ko yung mga sabaw-sabaw na ganyan. Sibuyas. As usual, simot-simot. Ayan, diba? Ang hahaba nila. <laughs> Hiniwa pa sana, nilagay na lang ng buo, ano. <laughs> Binabash ang sarili. So, ayan na po mga lovely people. Mga isang minutong kulo pa and then switch off na yung stove. Kain po tayo.